Newslight.
Lightmates, naglabas po ang uh, C H E D ng show cause order laban sa pamunuan ng Philippine Christian University matapos makitaan ng mga paglabag sa rules and regulations ng kagawaran. Sinalabas pong pahayag ni C H E D Chairman na Prospero de Vera the third, kabilang sa mga nilabag ng paaralan ay ang uh, pag-alok ng Universidad ng Transnational Higher Education na walang permiso sa C H E D. Kasama rin po sa pinuna ang bigong pagbibigay ng mga datos, impormasyon, dokumento ng paaralan sa ahensya. Gayun din ang pagpapalabas ng anunsyo, pakikipagsosyo sa mga institusyon, maging ang pag-aalok na maikling panahon ng pag-aaral bagay po walang permiso sa ahensya. Ayon, sa, ayon kay De Vera, nais lamang nilang protektahan ang publiko kaya't ipinatupad ang show cause order. Binigyan diin ng opisyal na aprobado ng en banc ng komisyon ang naturang hakbang alinsunod sa batas pambansa nil, uh, bilang two three two at Republic Act seventy-seven twenty-two.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.